Hindi tayo mag-unboxing ngayon mga boss. Pero re-review ko na rin tong scope na to as long time use.
MZeroClock.
Medyo huminahina na yung ulan sa labas. Dumadaan si Nando. Ito nga pala yung Discovery. Discovery scope yung nakakabit dito. Sa mga parada ng scope nila, isa to sa pinakamura o budget scope pagdating sa SF o side focusing. Ito yung HT 4 to 16 by 40. At sa panahon ngayon, ang presyo na ito siguro, nakita ko nakaraan, nasa 4 hanggang 4.5, ganon. Pero ako siyempre, kagaya nyo, may din ako sa mura at makamura, kaya hinintay ko yung sale bago ko binili. Ito yun yan, nakuha ko ito sa mas mababang presyo. Ito, ipapakita ko sa inyo. Yung kulay niya, flat black siya, sa personal. Mahilig din ako sa flat black, pero pagdating pala sa scope, medyo parang mas astig pa rin yung gloss. Kaya, ayun, bilangin natin yung pros tsaka cons. Hindi ko naman masasabing kasali sa con yung kulay dahil hindi naman nakaka-apekto ng performance yan. Ayan, nakakabit nga pala siya sa ano, sa West Hunter na mount. Ayan. Kasama na rin dito tong ano, side wheel. Ayan, sa package, may side wheel na siyang kasama. Tatanggalin mo naman yan, po pwede. Tanggalin mo lang to, tanggalin mo side wheel, yun na. Po pwede mo siyang ano. Hindi naman siya nagiging hassle pagka nilalagay ko sa bag, pagka may lakad kami. Kaya ito, kinukonsider ko na con to dahil pros to, kasama to sa pros. Kasi nga, mas mabilis yung action pagdating sa focusing. 4 to 16 yung power niya. Ayan, 4 hanggang 16. At may isang ano rito, meron siyang kasamang throw lever. Ayan, kaya medyo magaan siyang pihitin. Ang totoo tong ano niya, ito tong adjustment ng ano, ng power. Hindi siya ano, smooth siya. Pero hindi siya ganun ka-smooth. May resistance, medyo mahigpit, pero hindi naman siya ano, hindi siya maganit. Tuloy-tuloy lang kaso may higpit. Ayun. Pero hindi nga, dahil may throw lever, okay lang. Kaya sinasama ko sa pros to.
MOA yung turrets niya. Ayan, pasensya na kahit medyo madilim, gabi kasi ngayon. Ayan, MOA yung turrets niya. Pagdating sa turrets, ayan, push lock siya. Ayan, ayan. Tataas nyo para mapihit. Baba nyo para mag-lock. Accurate naman yung mga turret. Tsaka ano, nagtatrack siya ng maayos. Kaya ngayon, pagka nagta-target ako, ginagamit ko tong elevation kasi true adjustment niya. Kaya kasama to sa pros kung binibilang ko. May kasama nga pala itong sunshade, kaso hindi ko na ginagamit. Tsaka itong dalawang cap sa unahan, ayan, flip cap, flip open cap, at dito sa likuran. Yung sa likuran, unfortunately, nawala sa akin nung isang beses na lumakad kami. Hindi ko namalayan, natanggal na pala. At iyan ang smiley ko sa ano. Di ba okay pag <laughs> binubuksan, ayan, nag-i-smile sa'yo itong <laughs> smiley ko. <laughs> At ano pa ba, meron dito. Ito, yung focusing ng ano, ng side focus. Na, kaya niya mag-focus, 4 to 16 siya. Kaya niya i-focus hanggang 8 yards. Ayan, kaya na para sa akin okay kasi sa lugar namin maraming ano sa amin eh, ahas. Kaya ayun, minsan obligado kang pumutok sa mas malapit na range. Saka minsan pag ayun, okay to, advantage para sa pros pa rin para sa akin, nakakapag-focus kami hanggang 8 yards. Yun. Ang overall length nga pala niya, kung susukatin natin, 12 inches o 1 feet. Ayan, 12 inches lang yung haba niya. Compact siya. At meron nga yung kasama niya sunshade, mas maiksi kaysa dun sa mga ibang scope na nagagamit ko. Siguro 2 inches lang nadadagdag sa actual length pag nakakabit yung sunshade. At itong tube nga pala niya, ito, itong pinakatubo, itong tube na to, 30 mm na. Yun, kaya medyo mataba na siya. Pero 40 mm lang din itong objective. At yun na nga, ang kaisa-isa na lang na cons na natitira para sa akin dito ay yung pinaka nakakairita para sa akin. All in all, okay naman tong scope na to para dun sa presyo niya. Matagal ko na rin ginagamit tong scope na to at na-hold pa rin naman niya yung kanyang zero para nung una, parang bago pa rin.
Bukod lang talaga dun sa isang problema. Ito yung nakakairitang issue sa scope na to, itong lens niya. Exceptional din naman yung clarity ng lens, malinaw din naman. Kaso nga lang, meron siyang chromatic aberration. Ito yung ano, yung, ito example. Ito yung lens niya. At sa gilid niya, ayun, may distortion, may ano, chromatic distortion. Ito yung parang fish eye. Ayun, lalo pagka nilalakasan natin magnification, parang may fish eye siya doon sa gilid. At kung minsan nakikita mo rin yung aberration niya, yung parang sa TV ba, yung sa screen ng TV na yung sa LCD na medyo nagkukulay yung gilid. Yun lang yung nakakairita. Kung tutusin para sa iba, forgiving na rin naman tong error na yon. Kasi nga, ganyan kalaki tong objective lens, sa gitna lang yung target, bakit papansinin mo pa yung nasa gilid? Kaya kaso nga lang para sa akin, may isang scope kasi ako dyan na second focal plane lang. At nasa ganitong price range lang din, eh flat na flat yung objective, yung field of view niya. Wala kang makikita ang distortion. So, bakit hindi tong scope na to? Kaya yon, may mga time na sinisilip ko yung scope na to. At ayun, sa lahat ng cons niya, medyo nakakadismaya pagka napapansin ko yung distortion ng lens sa gilid. Kaya sinishare ko sa inyo tong bagay na ito para kung balak nyo bumili ng scope na ganito, na katulad nito, na ito yung model, eh alam nyo na yung i-expect nyo. Hindi na kayo madidismaya. Kung okay lang din sa inyo para yung ganong may konting distortion, hindi naman malala. Yung halos pinakagilid lang ng ring. At hindi mo mapapansin kung hindi mo talaga <laughs> papansinin. Yun na nga. Ayun. Para magkaroon lang kayo ng idea, alam niyo i-expect at hindi kayo madidismaya. Ayun, kung sakaling bibili kayo ng ganitong model at ganitong brand ng scope. So, yun lang mga boss. At sana magkaroon pa tayo ng chance. So, meron magbigay sa atin chance na makapag-review pa tayo ng iba't ibang scope para makapagbigay tayo ng impormasyon sa mga bagong nagnanais na maging hobby yung hobby natin. At sa mga bagong bisita dyan sa channel na to, huwag niyo kalimutan mag-like at subscribe para tuloy-tuloy pa yung mga video natin. Diyan muna kayo. Magandang gabi. Paalam.